Ang mga introvert ay madalas na nagpapakita ng isang malusog na personalidad na nailalarawan sa pamamagitan ng introspection, empatiya at isang malakas na sense of self. Ang kanilang likas na hilig sa pagmumuni-muni sa sarili ang nagpapahintulot sa kanila na maunawaan ang kanilang mga emosyon, lakas at mga limitasyon na nagpapatibay ng personal na paglago at emosyonal na katatagan. May posibilidad silang maging maalalahanin ng mga tagapakinig at mapagmasid na tagapagbalita na nagpapahusay sa kanilang kakayahang makiramay sa iba at bumuo ng malalim at makabuluhang mga koneksyon. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kalidad kaysa sa dami sa kanilang mga relasyon at aktibidad, pinanatili nila ang isang balanseng pamumuhay na nagpapalakas ng kanilang mental well-being. Ang kanilang kagustuhan para sa pag-iisa at tahimik na kapaligiran ang nagbibigay sa kanila ng puwang na kailangan para sa creativity, paglutas ng mga problema at pagre-recharge, na nag-aambag sa kanilang pangkalahatang pakiramdam ng panloob na kapayapaan. Narito ang mga palatandaan ng isang introvert na may healthy personality. Number 1. Optimism. Ang mga positibong emosyon ay mga damdaming nagpapasaya sa atin tulad ng kagalakan, pagmamahal, pagmamalaki at kasiyahan. At sa pangkalahatan, ang mga ito ay pinakakaraniwan sa isang introvert na may healthy personality. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging masaya kapag ang mga bagay ay maayos. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng tunay na kasiyahan kahit na sa mga maliliit na bagay sa buhay, tulad ng pakikinig sa mga paboritong mga awit o ang pakiramdam na konektado sa iba. Ang pagkakaroon ng positibong emosyon ng mga introvert ay isang indikasyon din na meron silang magandang relasyon sa kanilang sarili. Nangangahulugan ito na maganda ang pakiramdam nila sa kanilang buhay at nagagawa nilang epektibong pamahalaan ang stress sa pamamagitan ng positibong pag-iisip at pakikipag-usap sa sarili. Mahalaga ito dahil kapag nakakaramdam sila ng magandang pakiramdam tungkol sa kanilang sarili, maaari nilang i-approach ang mga hamon sa buhay ng may optimistic na pananaw. Number 2. Competence. Ito ay isang mahalagang bahagi ng isang introvert na may healthy personality. Ito ay ang pakiramdam ng pag-alam na kaya nilang gawin ang anumang itinakda nilang gawin. Pinapakita nito na meron silang mataas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, kumpiyansa at kalayaan. Kakayanin ng isang introvert na tao ang anumang ibato sa kanila ng buhay at napapanatili pa rin nilang kontrolado ang kanilang buhay. Hindi rin nila nararamdaman na sila ay patuloy na nahihirapan o nabibigo. Ginagawa lang nila ang dapat nilang gawin. Sa madaling salita, kung mas competent sila, mas mahusay nilang haharapin ang mga bagong hamon, haharapin ang stress at lutasin ang mga problema. Hindi nila kailangan ng patuloy na katiyakan mula sa iba. At syempre, ang mga introvert na may kakayahan ay malamang na maging mas matagumpay sa pangkalahatan.
Number 3, open. Ang pagkahilig ng mga introvert na maging bukas sa mga bagong ideya, halaga at karanasan ay isa pang tagapagpahiwatig ng isang malusog na personalidad. Ang mga introvert na bukas ang pag-iisip ay may posibilidad na maging mas mausisa, malawak ang imahinasyon at malikhain. Handa silang sumubok ng mga bagong bagay at mag-eksperimento sa iba't ibang aktibidad. Mas nakakapag-adapt din sila para magbago o bumuo ng mga bagong kasanayan o interes. Bilang karagdagan, ang mga introvert na bukas sa mga bagong karanasan ay mas malamang na matuto mula sa kanilang mga pagkakamali at ayusin ang kanilang pag-uugali ng naaayon. Number 4, init. Ang isa pang mahalagang palatandaan ng isang introvert na may healthy personality ay ang init, na maaaring ilarawan bilang isang taong magiliw, palakaibigan at mabait. Tumutukoy din ito sa kakayahan nilang maging mapagmahal, mapagmalasakit at mahabagin sa iba. Hindi lamang mas empathetic ang mga introvert, malamang na magkaroon din sila ng isang malakas na pakiramdam ng moralidad at katarungan. Naninindigan sila sa kanilang mga pinaniniwalaan at handa silang makipagsapalaran sa ngalan ng iba. Higit pa rito, mas mababa ang posibilidad na masangkot ang mga introvert sa mga bagay tulad ng pakikibaka sa kapangyarihan o toxic competition. At nakakatulong ito sa kanila na maiwasan ang mga salungatan na sa halip ay nagbibigay daan sa kanila na tumuon sa pagkakaisa. Kaya malamang na maging mas matagumpay sila sa kanilang mga personal at profesional na buhay dahil nakakakonekta sila ng maayos sa iba at nakakasama ang kahit sino. Number 5, prangka. Ang isang introvert na may malusog na personalidad ay prangka. Ibig sabihin sila ay tapat at bukas tungkol sa kung sino sila at hindi nagloloko o wala silang manipulative na pag-uugali. Alam nila kung paano maging direkta sa kanilang mga komunikasyon nang hindi nagiging bastos o nakakasakit. Ang pagiging prangka ng mga introvert ang nagpapakita na sila ay tunay at tiwala sa kanilang sarili. Hindi nila itinatago ang kanilang mga iniisip o emosyon at hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na magpanggap bilang ibang tao. Number 6, emotional. Ang isa sa pinakamaliwanag na tagapagpahiwatig ng isang introvert na may malusog na personalidad ay ang kakayahan nilang makilala at maunawaan ang mga emosyon ng kanilang nararanasan. Gayon din ang kakayahang maipahayag ang mga damdaming yon sa mga angkop na paraan. Kasama rin dito ang kakayahang kilalanin at maunawaan ang damdamin ng iba na mahalaga sa pagkakaroon ng malusog na relasyon. Ang mga introvert na nakakaranas ng buong saklaw ng kanilang mga emosyon kahit na sila ay nahihirapan o nasasaktan ay may posibilidad na maging mas masaya at mas kontento sa buhay sa pangkalahatan. Ito ay dahil ang kakayahang madama ang kanilang mga emosyon, kapwa mabuti at masama, ang nagbibigay daan sa kanila na maging mas naroroon sa sandaling yon. Tinutulungan na rin sila nitong magkaroon ng pananaw sa kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang buhay sa halip na matrap sa kung ano ang iniisip nilang dapat mangyari.
At number 7, impulsivity. Ang mababang impulsivity ng mga introvert ay nangangahulugan ng mas mahusay na kontrol sa kanilang mga emosyon at impulses. Nagagawa nilang mag-isip bago kumilos at nakakagawa ng mga desisyon na batay sa katotohanan at katwiran, hindi lamang sa emosyon. Ito ay tanda ng isang malusog na personalidad dahil pinapayagan sila nitong isaalang-alang ang lahat ng kanilang mga choices at maiwasan ang paggawa ng mga padalos-dalos na desisyon. Ang mga hindi impulsive na introvert ay kayang maghintay para sa mga bagay na worth it hintayin. Maaari silang manatiling kalmado at nakatuon kapag nahaharap sa mga hamon at mas malamang na hindi kumilos ayon sa isang impulse na maaaring humantong sa pagsisisi sa bandang huli. Shoutout nga pala sa mga nag-comment last upload na mga effective self-control practice ng mga introvert na tao. Shoutout sa mga palaging nakasubaybay. Shoutout kay Marie Delightworker, Francisco Camayo Jr., Bella Xiao at kay Emma Villanueva. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang mga comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang isang malusog na personalidad ay mahalaga para sa mga taong introvert dahil ito ay nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mundo ng may kumpiyansa, katatagan at pagiging tunay. Sa pamamagitan ng paglinang ng kamalayan sa sarili at emosyonal na katatagan, maaari nilang mapanatili ang isang balanseng panloob na buhay na mahalaga para sa kanilang pangkalahatang kagalingan. Ang isang malusog na personalidad ay tumutulong sa mga introvert na magtakda at mapanatili ang mga hangganan, pamahalaan ang stress at bumuo ng mga kasiyasiyang relasyon na naaayon sa kanilang mga halaga. Nagbibigay daan din ito sa kanila na gamitin ang kanilang mga lakas tulad ng pagkamalikhain, empatiya at malalim na pag-iisip na ginagawa silang mas madaling ibagay at epektibo sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa huli, binibigyang kapangyarihan ng isang malusog na personalidad ang mga introvert na tao na umunlad sa kanilang sariling mga termino na positibong nag-aambag sa kanilang personal na paglago at kasiyahan. Alam mo ba na na-master na ng mga introvert ang self-control? Panoorin mo sa video na to.